Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan o. May pandesal na naman tayo, mainit-init pa, mga amiga. Binili ng mister ko. Tapos may kasama pang kami o kape na umusok-usok. Ayan. Ayan.
Wala ito, hindi mo naman inaano. Wala ka rin.
Sawsaw na lang yung kape. <laughs> Almusal muna ako. Almusal muna si Amiga. Hindi pa nakakapaligo kasi may pasok ngayon, maliligo. <laughs> Kaya magkape muna. Yan. Tapos sarap sawsaw sa ano, sa kape. Sawsaw mainit-init. Ayan o. Sabi kasi ng mister ko, lalabas daw siya, bibili ng ano, pandesal. Bago maligo. Ano muna tayo. Ayan. Hindi nawawala sa akin to. Nung araw, ganito rin ako noon. Sa amin, sa probinsya, ganito rin ginagawa ko. Sawsaw sa kape. Minsan ito kape. Pag walang ano, walang sabaw, sinasabaw ko sa kanin. Relate kayo dyan. <laughs> Sinong nakaka-relate dyan? Na, ito. Yung tinapay sawsaw sa kape. Kasi sa probinsya, pag walang sabaw, ay pwede na kape, sabaw na. Pwede na sabaw sa kanin. Lalo na yung kanin pag mainit pa. Mainit pa. Ayan po, maraming salamat po sa panonood.